Pagkagising ko nga sa umaga, ayan, kumuha na nga ako ng Opti Coffee. Nga, ayan, magtitimpla nga muna tayo. And then, meron nga ako ditong saba. Ito yung kinakain ng aking habilids. Kumuha nga ako ng tatlong piraso dahil hinog na nga. Ito ko, and then ito, nagprito na nga rin ako ng hotdog para sa aking dalawang chunakes. So, ayan, tamang-tama nga ito sa mainit na Opti Coffee yung saging. So, ayan, naready ko na nga muna itong liempo at imamarinate ko lang to saglit and then ilalagay ko nga to sa fridge ng 1 hour. Ngayon, magluluto nga tayo ng kakaibang ulam ngayon. Kung tawagin nga sinuglaw. Sinuglaw daw dahil nga yung liempo ay iihawin. Pero may option naman yun dahil kung wala tayong uling. So ito nga, meron ako ditong cucumber. Yung binili ko pa nga to nung nakaraan, mga kalodi. So ayan, hiniwa-hiwa ko na. Hiwa-hiwa ko na nga into cubes yung cucumber at dahil nga wala tayong uling, ito nga meron tayo ditong maliit na kawali at ipa-fry nga lang natin ito.
So ito nga, pwede na nga to dahil mainit na nga ito. Nilagyan ko lang yan ng konting mantika para nga hindi magdikit itong liempo na ipa-fry natin dito sa maliit na kawali. Kung may stick pan sana tayo, kaso lang wala nga tayo nun. Ako nun, kaso lang sobrang laki, kaya ito muna ang gagamitin ko. Nilagyan ko lang yan ng mantika din mamaya kasi magpo-produce naman yan ng mantika ulit. Isa-isa ko na nga nilagay yung mga liempo na marinate ko dito sa maliit na kawali. Mas mainam sana kung meron tayong stick non pan nga, kaso lang wala nga tayo nun maliit. Dito yung malaki na non-stick pan nga, pero since ipa-fry lang natin to, kaya ito mas preferred ko nga ito. Kaya kung mapapansin nyo nga ay nangingitim siya. Marinate natin yan at nilagyan nga natin yan ng mga pampalasa, kaya ganun nga. Pero hindi pa yan sunog, mga kalodi.
Ito na nga yung kinalabasan ng fry ko, di ba? Para nga rin din inihaw natin yan, pero hindi yan inihaw. Frinay ko nga lang yan dahil wala tayong uling. So ayan nga mga kalodi, ang mga sangkap na gagamitin ko. Meron ako dyan na kamatis, meron ako dyan na luya, onion, chili red, chili green, and then may tayo dyan, may bell pepper tayo na pino. So ayan nga, pinagsama-sama ko na yan and then imimix lang natin yan hanggang sa mag-well combine na nga siya lahat. And then maglalagay din tayo dito ng kalamansi. So ayan, meron tayong kalamansi dyan, anim na piraso, and then pag kulang pa yung asim para sa inyo, pwede nyo naman lagyan ng suka. Ayan. So ako dito, naglagay ako ng asukal, toyo, and then pino ulit na paminta kasi gusto ko talaga ay yung manuot yung anghang. As in, yung meron tayong sipa na matitikman. So, ito nga yung tinatawag nilang sinuglaw. So, ayan. Matagal na talaga ako gusto mag-try nito. Kaya, tara, samahan nyo ako sa aking luto. Salamat sa panonood.